Hello guys, it's Wing again. So ngayong araw may share naman ako sa herbal na naman pag-usapan natin ngayon. Ito po ay nagre-repack ako ng mga herbal ngayon na himag. Ano ho? Yan po guys ay himag po. Ang himag po kasi ay may parang dagta o sapot sa balat niya. Pag binali mo yung kanyang balat, hindi man agad matatanggal kasi nga may parang uh, sapot siya, no? Ganun. Ang tawag nito sa iba o tambal uli o himag o ulong ahas, parang ganun. Yan o. So, yun. Kahit tuyong-tuyo na ito guys, may dagta pa rin siya or sapot. Parang ganun ba sa balat niya. So, para saan ba ito guys? Ito ay ginagamot ko siya sa binat. No, yung iba kasi nilalagay sa langis, panghaplas, ganun. Minsan din iniinom. So, maganda din ito guys, no, sa binat at sa mga sa ulcer din, problema talaga. Kaya lang, pag sa ulcer ang gagamitin ninyo guys, ilagay siya sa, ibabad nyo siya sa B C O or Virgin Coconut Oil, tapos iinumin. Ay naku, napakaganda po, no? Para sa mga may ulcer, ay talagang ay tested na tested na yan, no? So magkano ba itong isa guys? fifty-five pesos per pack nito guys. Sampung peraso nito guys, sampung pack ay five hundred fifty. So C O D tayo at saka free shipping na din. Ako na magbabayad ng shipping. Ayan. So ito guys ay yung himag na yan, dito ko nilalagay sa wine na ito. Pwede ding syoktong na wine. Yung bang uh, yung content, alcohol content ay matapang talaga, mataas ba? Tapos para hindi siya agad-agad, hindi siya basta-basta mapanis. Hindi talaga siya mapapanis basta matapang yung alcohol content, mataas yung alcohol content ba. No, so ito ang himag guys o tambal uli, ginagamit ito sa paggawa ng haplas, sa langis, no? Tambal, ano, mar marami din paggagamitan ito. And then tambal uli ang tawag dito sa iba guys. Ito yung uh, kaningag or cinnamon bark guys. Isa din ito sa mga sinasangkap ko sa paggawa ko ng ano, yung bang sa wine, yung pinakita ko kanina, yun, may halo yung kaningag or native cinnamon na yan at saka yung himag. Yan. At ay ano ko, nilalagay ko sila doon sa bote, yan, no, para sa binat ko. Tapos iinumin ko siya. Halimbawa, hindi ako makatulog sa gabi, mag-ano lang ako ng tatlong lagok, ganun. So ito po, maraming mga ano to guys, nilagyan ko din siya ng dahon ng maravillos. Ayan, so ito yung ano ha, native cinnamon bark or kaningag. Ayan, sa mga gusto po umorder ng himag guys, may number naman ako dyan. So sampung packs niyan guys, five hundred fifty, uh, free shipping, C O D po tayo ha, basta tao lang po tayong kausap. Yan po, salamat, bye-bye.